Feelings! Parang naipit lang na daga, no? Ooh, feelings! Okay. Hello, my dear Virgo! Hello, hello, hello! Welcome or welcome back sa ating channel. My name is RJ, your tarot card reader. At ang gagawin natin ngayon, my dear, is ang iyong first 15 days of December. Okay. So, kahapon, my dear, binago ko yung reading natin. Ginawa kong simple, okay, and direct to the point, okay? So, gagawin ko rin ngayon sa'yo, okay? So, hinati ko lang sa 3 categories, okay? Tatlong categories lang, my dear. Actually, 2 categories lang siya. Yung isa, hinati ko sa dalawa, okay? So, yung first natin is money and career. All about kaperahan yung una nating first two cards, okay? Unang dalawang baraha is all about money and career. Second reading natin is, of course, yung love. Pero, hinati ko yun sa dalawa para sa mga taken at saka para sa mga single. Para hindi na tayo nagtatagal, dear. Nanghingi lang naman tayo ng guide. Huwag na natin masyadong pahabain yung video para marami pa tayong magawa sa buhay natin, okay? So, let's go na tayo, my dear Virgo. Sa mga gusto po magpa-private reading, nakalagay po dyan sa baba kung paano ako makokontak. At saka nasa description box yung mga link, okay? So, let's go na tayo, my dear. Umpisahan natin ang reading mo sa pagkuha ng dalawang card para sa iyong money and career. Tingnan natin kung anong meron sa iyong first 15 days of December. Let's go, my dear Virgo. Okay. Ilan to? Ay, dalawa nga. O, sige, dalawang card. Nandito na. Silipin natin ng very, very slowly. We have here the energy of the Six of Swords. Okay. And ang kanyang kasama sa ilalim ay si World card. Okay, very nice, my dear. Okay. Ang World card, my dear, is more on happy ending or completion. Okay, success, sabihin na natin. So, dito tayo mag-focus kasi maganda na talaga tong card na to. Ang ano lang dito, my dear, ang isa sa energy na sasabihin ko sa'yo, kasi si World card is kasama sa 22 major arcana ng tarot. So, siya yung pinaka-last. Okay, siya yung pinakahuling-huli, my dear. So, ibig sabihin nito, my dear, very, very soon, mag-start ka ulit ng panibagong journey sa usapin ng iyong career. So, ano ba yung mga panibagong journey na yan? Pwede kang mag-start ng panibagong work. Pwede kang mag-start ng panibagong, pwedeng buhay, pwedeng totally, totally restart, okay? So, bakit ko nasasabi itong mga to? Nang dahil dito sa energy ng Six of Swords, okay? So, dito tayo, my dear, sa Six of Swords.
Sinasabi dito, my dear Virgo, na kung ano man yung pinagdadaanan mo as of this moment sa energy ng Six of Swords, you just need to keep on going. Although, yes, my dear, sword to, pero dito, my dear, sa tarot na to, is very highlighted, my dear, yung tubig, which is may kinalaman sa usapin ng emotion, okay? So, yan na madalas na hindi napapansin dito sa card na to, yung tubig na magkaiba, okay? Yung maalon at saka yung banayad na tubig, okay? Or yung kalmado na tubig. Although, nung unang hawak ko ng tarot, malaking question sa akin yung pagdadala ni Six of Swords ng mga sword ng nakatayo sa boat, which is, ang una ko naramdaman is, bakit ganyan? Bakit nakatayo yung mga sword ng ganyan? Okay? So, ang ano pala nito, my dear, further investigation, char. Sa tagal ko ng pagre-reading, okay, nagkakaroon ako ng realization sa kanya. Actually, hindi ko pwedeng sabihin na ni-research ko to or inaral ko to kasi sa paulit-ulit na tingin ko lang sa card na to, dun lang ako nagkaroon ng deeper understanding sa kanya kasi as much as possible, hindi talaga ako nagre-research. Okay, although yes, nagre-research ako ng mga ilang mga baraha, pero hindi ako talaga 100% na nagbe-base doon sa na-research ko na yon. Nagbe-base pa rin ako sa intuition ko or sa nakikita ko sa card. So, ang reason dito, probably, is may nangyari sa kanya kay Six of Swords na something na talagang mabigat, okay? Or baka meron siyang pinagdadaanan, pero araw-araw siyang bumabangon, araw-araw siya nakikipaglaban sa buhay. And this is energy of moving forward, pero napakabagal, okay? So, ikaw to. Sinasabi, my dear, na kung ano man yung pinagdadaanan mo as of this moment, sige, keep on moving, keep on going. Hindi ko sasabihin sa'yo, my dear Virgo, na huwag ka magalit or huwag ka magkimkim ng sama ng loob or kung ano man yan, huwag kang umiyak, huwag kang malungkot. You have all the right, my dear, na maramdaman yan. Pero dun tayo, my dear, sa message ng dalawang card na to kasi this is a very, very positive na card. Sinasabi ng card na to, my dear, na merong malaking posibilidad sa first 15 days of December na matapos na kung ano tong pinagdadaanan mo or problema mo, my dear, sa usapin ng pinansyal. Kailangan mo lang talagang pakalmahin yung iyong emosyon. Okay? Kasi yung emosyon mo na yan, my dear, yan ang magko-cause ng maraming mga delay. Okay? Ibig sabihin, nandyan na siya, tapos madidelay. Ito din, my dear, yung time, first 15 days of December na you need to have faith. Kinakailangan magtiwala ka sa sarili mo, my dear, magkaroon ka ng, alam mo yun, magkaroon ka talaga ng tiwala sa sarili mo na kaya mo yung isang bagay. Pero once again, my dear Virgo, mag-uumpisa ka ulit ng panibagong chapter. Okay, so for example, magsiset ako dito ng example. Kunyari, ang dami mong utang.
Okay, napakarami mong utang. And malaki ang posibilidad, my dear, na sa first 15 days of December, makahinga-hinga ka na. Okay? So, you have the choice, you have the freedom na, syempre, mababawasan na yung utang mo. So, uutang ka ba ulit? 'Di ba? Ibabalik mo ba yung sarili mo sa ganun ulit na sitwasyon? Or, 'di ba? Parang malalagay ka, my dear, sa sitwasyon na kinakailangan mo mag-decide. Parang ganon, okay? Or baka mag-change ka ng work, mag-change ka ng pagkakakitaan. Ay, nararamdaman ko talaga, my dear, na may parating na changes and transformation sa'yo, my dear. Hindi ko lang alam, baka sa second half of December, sabagay, mag-New Year na, my dear, hindi malabo, baka lumipat ka ng trabaho or baka lumipat ka ng bahay or magdagdag ka ng pagkakakitaan or something like that. Pero napakaganda nitong card na to. Doon lang tayo, my dear, sa pinaka-highlight na kailangan mong balansehin, my dear Virgo, yung emosyon mo. And this is the time, my dear, na magtiwala ka talaga sa sarili mo. As in, magtiwala ka talaga na ma-overcome at ma-overcome mo to. Matatapos mo kung ano yung pinagdadaanan mo, makaka-move on, makakaalis ka rin dyan. Okay? Nagkakaintindihan po ba? Let's go tayo, my dear. Next two cards natin is para sa mga love na tayo, relationship na tayo. Ito, my dear, is para sa mga taken, para sa mga in a relationship. Okay? So, tingnan natin what is going on. Virgo. Let me see what is going on para sa ating mga my dear Virgo, para sa mga in a relationship. Let me see. Dalawang card lang ulit. Virgo, we have here the Eight of Swords. Ay, bakit? Teka lang ha. Ang Eight of Swords is energy ng trap card. Tingnan natin ha. We have here the energy of the Page of Wands. So, bakit ganon? Ang nakukuha ko dito, my dears, para kang nagpupumiglas, parang gusto mo makipaghiwalay. Okay? Parang nandun ka, my dear, sa isang sitwasyon na you are not happy anymore. Yun ang nakukuha ko dito. Yung energy niya is more on parang gusto mo mag-Page of Wands. Gusto mo mag-new beginning. Gusto mo mag-start ng something para sa mga in a relationship. You are not happy, my dear. There's a tendency na hindi ka masaya sa relationship na meron ka ngayon. Parang ang nakukuha ko dito, my dear Virgo, na parang wala ka lang choice. Ganon. Kinakailangan ko magstay kasi baka meron kayong anak or may reason ka, my dear Virgo. Meron kang mas malalim na reason. Pero honestly, ang nakukuha ko sa card na to is as in nagpupumiglas ka talaga at gusto mo na talagang umalis dyan sa relationship na yan. Yung energy lang talaga is parang wala ka talagang choice. Yun ang nakukuha ko. So, First 15 days of December, my dear, posible mong maramdaman na ayaw mo na, parang napopol out yung love. Okay, parang ganon. So, if just in case naman na nag-stay ka, meron lang talagang mas malalim na reason. Pwede naaawa ka, or baka wala ka lang choice, or baka meron lang kayong anak, or baka ayaw mo lang ng broken family, or meron lang talagang malalim na reason, my dear, kung bakit ka nag-stay. Pero kung ibibigay sa'yo yung freedom, ibibigay sa'yo, my dear, yung free will, aalis ka talaga. Okay, aalis ka dito at iiwanan mo yung partner mo. Yun ang nakukuha ko dito, my dear. Meron ka lang talagang malalim na pinangahawakan kung bakit ka nag-i-stay. Pero you are not happy anymore. Hindi ka na masaya. There's a tendency din, my dear, kung hindi man ganun, di naman ganun yung sitwasyon mo, posible din, my dear, na meron kang mga gustong magbago sa loob ng relationship. Okay? Kasi parang hindi ka makakilos dito eh. Parang hindi ka masaya sa kung ano yung nangyayari sa loob ng relationship. So, posibleng meron kang mga gustong baguhin sa loob ng relationship. Pero for some of you is gusto na talaga ninyo makipaghiwalay. Yun ang nakukuha ko dito. Okay? So, let's go tayo, my dear. Last two cards tayo. Itong last two cards natin is para naman to sa mga single. Okay, para sa mga single out there na Virgo, eto na yung reading ninyo. Para sa mga single na Virgo. Okay, ano to? We have here the King of Cups. Uy, may hinihintay siya. Okay, kasi si King of Cups is more on waiting. Okay, you're waiting. Okay, may hinihintay ka ha. Tingnan natin. Oy, ay hindi ka pa rin nakaka-move on. Hinihintay mo pa rin magbalik to, my dear. Okay, may hinihintay ka magbalik, baka may hinihintay ka mag-message, may hinihintay kang tumawag, yun ang nakukuha ko over here. Hindi ka pa rin talaga nakaka-let go sa energy ng Four of Pentacles. Talagang mahal mo pa rin tong tao na to kung sino man to, kahit hiwalay na kayo. 'Di ba? Kung pagsasamahin natin, my dear, yung dalawang klase ng love, yung para sa mga single at saka sa mga taken, at tingnan mo, naglalaban siya kasi ito parang gusto mo makipaghiwalay. Ito naman, naghihintay pa na bumalik yung kanyang nakaraan or something like that. Ito naman, taken, gusto makipaghiwalay. Actually, yung energy niya is dalawa, gusto makipaghiwalay or merong gustong baguhin sa loob ng relationship. Ito, naghihintay ka pa rin, my dear. Matyaga mong hinihintay, my dear, kung sino man yan. Okay. Umaasa ka na darating yung isang araw, tatawag pa rin siya at magpaparamdam sa'yo. Uy! Eh, paano kung hindi na? Eh, di nga nga. <laughs> Tingnan natin yung hidden message, my dear. Anong hidden message ng ating mga my dear Virgo? We have here the energy of the Four of Wands. Okay. So, if there is any, ito, my dear, maganda to sa energy ng career. Kasi Four of Wands is energy of Actually, positive siya lahat eh. Okay? Kung sa relation, sa money and career, maganda to kasi sinasabi nga dito na magiging maayos, my dear, ang iyong kaperahan. Okay? Just keep on going, just keep on moving. I-balance mo lang talaga, my dear, yung iyong emotion. Sa area ng relationship, nakukuha ko dito na maaayos din kung ano man yung hindi mo nagugustuhan sa loob ng relationship. Sabi ko nga, magtitiis ka, okay? Parang mayroon ka lang talaga malalim na reason kung bakit ka nag-stay sa loob ng relationship. And sa energy ng mga single, my dear, if you are still waiting na tumawag yan, mag-message yan, mag-text yan, or bumalik, there is a possibility, my dear, na magparamdam yan ngayong first 15 days. Ano to, multo? First 15 days of December, there is a possibility na magparamdam, my dear, kung sino man yung hinihintay mo. Okay? Kasi hindi ka pa talaga nakaka-move on. Para sa mga single, there is a possibility na baka meron din mga manligaw sa'yo, my dear, ngayong first 15 days of December. Pero sa energy ng relationship para sa mga taken, maaayos din to, my dear, kasi the hidden message is the Four of Wands, which is may kinalaman sa pagkakaayos. Lalo na if you are married, if you are in a relationship. Actually, ang ganda ng hidden message, okay? So, my dear Virgo, ito ang nasagap natin sa iyong first 15 days of December. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo ang ating reading, don't forget na mag-subscribe. Pakiclick, my dear, ang notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong upload. And free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is RJ, also known as Apo.J. Maraming maraming salamat po, and until next time, bye-bye. Thank you, my dear.